Ayaw gumana yung ano, yung flashlight ninyo. Ito. Hmm. <laughs> Ayaw gumana. Laki, solid oh. Tala to mga idol. May puti sa likod. You know. Magandang araw mga idol. Yan, uh, madilim na yung paligid mga idol. At nandito tayo sa loob ng bahay. Yan. Uh, meron tayong tatlong posporo dito. Paglalagyan ng gagamba, extra battery at waterproof case. Uh, kung sakaling umulan mga idol, may ano, protection yung camera natin. So itong posporo mga idol, may mga number na yan. Yan. one, two, three. So itong number one. Okay, yan. May siyam na kwarto paglalagyan ng gagamba mga idol, kasi mangunguha tayo ng gagamba ngayon. So pare-pares yan mga idol, tig siyam yung kayang ano, ikarga na yung gagamba. So may palatandaan kung ano yung pupunuin muna natin. So ito number one, two, three. So maya maya mga idol, pupunta na tayo. Mga idol, madilim na. Pwede na tayong pumunta mga idol. So may dala tayong flashlight. At nakasweater tayo, luma lang. Protection lang sa kati-kati mga idol. Yung flashlight natin mahina. May nakita akong gagamba dito mga idol, oh. Isa. Kaya lang medyo maliit. Yan. Pwede na kaya to. Ah, uh, ito palang gagamba na kukunin natin mga idol para sa ano, anak ng aking pare. Pare Jordan Molina. Yan, bibigyan natin bukas. Ito pwede na to mga idol. You know. Huli na natin. Hop, huli. Yung flashlight natin nadala mga idol, hindi naka-charge. Sablay. Balik tayo sa bahay. Um, talagang ano, nalolobat tong flashlight natin. At itong cellphone natin mga idol, ay gumana yung ano, yung flashlight ninyo. Ito. Hmm. <laughs> Ayaw gumana. Hmm. Yari, kahit sa camera mga idol. Balik na lang tayo kasi wala tayong pang-ilaw. Guys, bumalik tayo. Yan. Ito pa lang yung nakuha natin. Isa pa lang eh. Uy, late pa.
Hmm? No,
Balik tayo kasama si Miguel. Yan. So, nagdabao na tayo ng ano, flashlight na isa pa. Maghahanap din daw ng gagamba si Miguel mga idol. Yan, dyan tayo.
Okay guys, kasama natin si Tolitz at saka si Imong. Yan o. Mangunguha din daw ng gagamba. May nahuli na kayo?
Dapat.
Ilang piraso? Yun o.
Apat po.
Apat.
Kagaman?
Yee, maliit.
Busit.
Apat sika.
Ada may sana tuloy mo eh.
Ah, isa daw.
Amo maji di kalman na pinagdudungan no?
Okay, dito tayo maghanap mga idol.
Oo, aji dan wang night.
Tara, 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 tara. Pasukin na natin to. Pasukin na natin. Ayan. Ah, ganda ng flashlight natin ah. Malaki-laki.
Solid, oh, solid.
Ah, saan? Ay, oo, laki oh. Yan oh.
Alam mo.
Kunin mo na. Hindi ko nakita yun ah.
Yung solid ka pa lang nga, solid ka pa.
Lumingon ako sa kanan eh. Ang laki ng nakuhang gagamba mga idol. Ito. Maliit. Ito mga idol. Maliit. Yun oh, meron dun. Solid. Pasukin na natin to. Ay, meron pa dito. Oh. Di ginimay siya na eh. Ala kaya eh. Takil eh.
Letoy.
Lagay natin.
Ito namin yung solid.
Pasukin na natin to. Ikutan natin.
Plate nyo na yun, solid.
Ito maliit eh.
Solid, solid.
Pasukin na natin to.
Spider ka.
Ay, ito ang laki oh.
Na?
Yan oh. Kunin na natin yan mga idol. three zero. three zero mga idol.
Kita ba lagi na solid lagi na?
Punuin na muna natin tong one. Yan, pagka napuno na natin tong banda rito mga idol, dito tayo magbubukas. Para hindi na natin kailangan takpan-takpan ng kamay. Ganyan. Let's go. Masukal tong napasok ko ah. Baka may ahas dito. Retreat, retreat. Ugh. Dito tayo. Ito. Solid na naman mga idol. Galamay pa lang. Oo, galamay. Huli. Ayan na. Lagay natin sa... Ay, siyam lang pala to. Muntik kong makalimutan.
Yan. Apat na. Ang dami, maliliit mga idol. Yan, maliliit. Dito tayo. Ingat lang, baka may ano, may ahas. Ayun, maliliit yung nasa malayo. Dito tayo. May mga nakikita ko kaso maliliit. Ayun.
Kami nakitang solid.
Marami na. Marami na silang nakita mga idol. Tayo na lang ang konti. Pasok tayo dito.
Hindi ka kami tender nga lang kaji baldi ko na. Hindi ka na ba kami ka? Okay lang nga tatay na.
To. Kumakantyaw si ano, si Mong. <laughs> Nakakita ng solid.
Solid na taan.
Tinatanong kung pwede daw yon. Solid, solid.
Hindi solid, hindi solid. Hindi solid.
Liquid. <laughs> Ang ingay namin mga idol. Ay, ako lang pala yung maingay. Ito, iba. Solid liquid gas. Wala oh. Ang laking ano. Ay, ito, pwede. Ito mga idol, pwede. Kumakain. Okay. Dagdag natin. Yan.
Solid na solid.
Oh, may nakakuha ng tala. Talaan daw. Wala sa taas mga idol. Nasa baba sila.
Para sa tumuno ng kalinan. Awan mga idol.
Tala, tala, patingin ng tala. May nakakuha ng tala mga idol.
Ano pa yun nga tanay? Spider nga basit. Yes, local.
Saan, saan, saan? Talaan.
Ano sini?
Tala, tala. Ala, liit!
<laughs> Didajay.
Putik. Ayan, ano, ayan, ano. Pwede yan, pwede, pwede yan.
No aning.
Mahabang galamay. Pwede na. Nakakuha sila ng tala mga idol. Bukas na natin ito makikita kung may tala siguro. Basta ano, pulot-pulutin na lang natin.
Yan, pasok tayo dito. Tipaklong mga idol. Huliin natin. <laughs> Tapos pakawalan. Yun, kitang kita. Kahit malayo. Kahit malayo mga idol, kitang kita oh. Oh. Yun oh. Kunin na natin. Solid boy. Solid. Okay, pang-anim. Oy. Muntik na. Yon. Huli. Solid yun mga idol. Tatlo na lang, mapupuno na tong ano, number one.
Uy, ang laki!
Malaki.
Natahan! Pakita!
Malaki.
Uy,
Malaki daw mga idol.
Oh,
Kuha nito, Litz.
oh, solid. Oh, yun pa!
Saan, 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 saan? Ang daming maliliit.
Nagbabasit naman.
Patingin. Saan yung solid mo? Wala na.
Doon ka.
Ayaw mo na. Bukas na. Mamaya na lang. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Pwede na to. Pwede na to mga idol.
Pinalaban tanong to, damdama.
Pwede na yan.
Okay.
Oh.
Pinalaban ta damdama.
May pagbibigyan ako eh.
Yun o. Ay, wala, di pa. Ano ito?
Okay. Seven pieces. Seven pieces na mga idol.
Mga piraso tanong yung kabila nyo nung dahil.
Nine lang.
Ate, ate lang.
Seven pieces na. Wala dito, wala. Yun, isa. Pwede na siguro to mga idol.
Di, awan pa kabila ko. Duwa to yun.
Pwede na siguro to. Pwede na yan.
Duwa to yun. Ito na ako.
Pang eight. Madikit na yung ano.
Ang mga minti pag ganun ba? Ay, sino ko ako ko.
Seven, eight. Eight pieces. Yan tayo sa taas.
Mga sabi ka ta?
Eh, ito pa oh. Pang nine. Pwede siguro to.
Jujuyo pa. Sige.
Pang nine.
Wow, shit. Yan, nagdanga ka. Okay lang din talaga matan. Timon mo.
Ang ingay nila.
Timon. Tay mo, oh.
Okay, puno na natin tong isa mga idol. Yan, walang kat-kat yun mga idol. Punta na tayo sa number two. Number two.
Hoy, pangikabilan tan D R basic ka.
<laughs> Wala na silang maglalagyan mga idol. <laughs> Tapon nyo yung maliliit, boy. Balik nyo. Kunin nyo yung malalaki.
Ayun sa Diyos, kuwata pa lang ito, solid tan sa palagi sa bilis.
Isoli nyo yung maliliit nyo. Patingin, patingin, patingin. Yun! Pwede. Malaki-laki. Ayan, ang saya pong manguha ng gagamba dito sa maisan mga idol. Enjoy.
Ano na nga? Oh, Jo, mas sol- solid man matirama natin.
Oh, uh, teka, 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 teka. Solid, solid.
Ramayan na laman ng kan.
Ayan.
Jo pa na duwa dan eh.
Solid daw. Kunin mo na. You know, ay, laki.
Jo, datan eh, datan eh.
Kunin natin to. Ito pa, ito pa. Ah, pwede yan. Ito pa oh.
Maliit.
Pwede yan. Uh. Pagka makakita tayo ng malaki, palitan natin to.
Ito namin yung mas solid.
Gusto nila ng solid, so lagay ulit natin dito.
Solid yung system hindi.
Isa,
Kumanampit mo ta kagatin natin no.
dalawa, dalawa. Ang, ang lupit mo, Mong. Ang lupit mo. Thank you. Yan, dito tayo, dito naman tayo. Nakakaduling mga idol. Sigaw kayo pag may malaki.
Tansan kasi may siya nga nagdalang siwa.
Mapilyan kan. <laughs> Uy.
Kaya na sila.
Lubasit, iba tamon.
Di ba pa?
Ito mga idol oh.
Malamig ka na.
Mabagalamay. Kunin natin.
Do din. Oh. Hindi jayo mo sa
Yon. Three. Dito na tayo.
Ba't niya? Hadi tatay. Nagriga nga bugbugan ti sapot ka salit. Katangtang kan.
Ang lagkit ng sapot.
Ayun! Ayun lang tayo.
Solid.
Kalma no.
<laughs> Sa salmon. Delikado kung
Tidak dakil dati iganak.
makailan na tayo.
Kasi parang gano'n lang.
dose na mga idol. twelve na. So dito tayo. Kaso mukhang ano, dinaan-daanan ng ano, mga tao. Saka pinagpastulan ng kalabaw ata dito mga idol. Doon tayo sa medyo masukal konti. Saan yung banda? Dito. May nakatali kasing kalabaw oh. Kalabaw. Doon tayo sa kabila mga idol. Uhu. Ayo kayo bre-bre. Ah, wala ata dito ah. Solid. Laging solid yung nakukuha nila mga idol. Yung mga nahahanap nila. <laughs> Gusto na nilang bitawan yung mga pinakamaliliit nila. Kahit pwede na. Dito tayo. Ito, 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 ito. Malaki, malaki. Malaki to mga idol. Ito. Ay. Yan. Tumakbo. Oy, huli. Pang number thirteen. Pang number thirteen mga idol.
Yung medyo
Yan.
Ate ganak tutan. Gun tigo.
Huli.
Mati ganan jaran.
thirteen na.
Bukan eh.
Pagka nakaisa pa tayo mga idol, kalahati na. Ito, dalawa oh. Maliit saka maliit to. Mabagal lamay nga lang. Ano. Huwag na natin kunin yan.
Nya, Jay, ito pa oh. Mga bagalamay. Pwede tayo. Pwede na yan. Para mapuno natin. Mahaba naman yung galamay eh.
Oh, ani, sapot-sapot ti gurong kada ko.
Dudun ito ah. Tayab dayo. Ang daming tipaklong mga idol ah.
Hmm, nagtigtira ka na mo.
Pagka tipaklong yung hinuhuli, maraming gagamba. Pagka gagamba na yung huliin, marami ng tipaklong. Yung dala ni mong solar. Whoop. Tingin kayo kung may solid. Ito, maliit.
Kol, dakal.
Maliit.
Dakkel lang to.
Hmm?
Dakkel.
Sit. Pwede.
Ata na kita.
Ito, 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 ito. Ah, malaki. Pwede na yan. Pwede malaki.
Oo, pagkagabi.
Wala na silang paglagyan mga idol. So kunin na natin. Thank you.
Adi.
Binigay sa atin mga idol.
Di na ta.
Up, nahulog pa. Up, nahulog. Lumipat yung isa.
May gam no kwa nang nagdidis.
Yan mga idol, tatlo na lang mapupuno na ulit. Ito, laki. Laki mga idol, malaki.
Ha?
Ito, laki oh. Uh, huli.
Ah, tulog sa bay. Adi ka may gananta, dadak talaga kita kita pas karo.
Huli, mahaba yung galamay mga idol.
Palaban ta sa ganang kay sir pinusta.
Yan, dalawa na lang, mapupuno na. Hanap pa. Tabi-tabi lang sila mga idol.
Ay namiglig mo yung awan sa amot ko. Ay garbe.
Tabi-tabi lang sila.
Ay garbe ko ano sa gana ko mo
Op, ito, isa. Merong isa dito mga idol. Yan kung pwede na.
Ay uri.
Ah, bale dalawa, ay isa lang.
Nung
Ito, kulay itim yung ano, paa.
Okay nga ta mabasa ti solar, okay lang?
Yes.
Okay lang nga ta mabasa ti solar?
Yes, sir. Matigas to mga idol. Ang daming ano, ang daming tipaklong ngayon. Oh. Doon pa oh. Yun oh. Ang dami. So, saan na yun? Isa na lang, mapupuno na.
Yan mga idol, sana lang mapupuno na. Mapupuno na yung pangalawa. Number two. At meron pa tayong number three mga idol. Yun oh, laki ng ano. Laki ng tipaklong oh. Lukton. Yan. Yung mga ilaw na yan mga idol oh, nangunguha ng tipaklong yan. Ang dami nila. Yun oh, tipaklong oh. Ang dami dito. Pakita lang natin yung mga tipaklong mga idol. Nagsisiakyatan yan oh. Oh, yan. Nandito sila oh. Ang dami ngayon. Yun oh. Yan oh, ganyan lang kadali manghuli ng tipaklong mga idol. Ito. Hmm. Nakarami na sana tayo. So tuloy natin. Paghahanap ng gagamba. Gagamba hunting. Maliit. Hey! Napaka-solid. Da.
Alaan, kano na kayo iwanin.
Da.
Ay, dati ko na sa mga solid.
Ba't walang gagamba dito? Awan niya. Awan banda na to eh. Wala dito mga idol. Wala, wala dito.
Salaan pa yatin ni Jake.
Tala.
Lupay na dapat din eh, bas alam natin talano rin bas kita. Ay, tine, dat tine.
Wala dito mga idol. Doon tayo. Sa kabila naman. Sa kabila tayo. Yan, sana hindi malobat mga idol. Isa na lang, mapupuno na to eh. Yay! Dito tayo maghanap. Maliliit yung nakikita ko mga idol. Ang laking tipaklong yun ah. Ba't wala akong gagambang makita? Ito tipaklong mga idol oh.
Dini Jake, solid pa tine.
Tipaklong.
Walang gagamba. Baka may kasama tayong nangunguha mga idol. Wala oh. Wala dito, wala. Wala mga idol, wala. Dito na naman tayo. Eh. May nakita ko dun mga idol sa medyo malayo. Ito, laki, solid oh. Tala to mga idol. May puti sa likod. You know? Bo. Yun. Huli ka na, panglas. Puno na natin yung pangalawa mga idol. Pangatlong ano na lang, panghuli. Ito pa, malaki pa oh.